Ginlibot ni Police Regional Office PRO-6 Director Police Brigadier General Josefino D. Ligan ang major transport terminals kag mga patyo sa Iloilo sa bisperas sang Undas. Tuyo sini nga ma-check ang police deployment agud masigurado ang safety sang publiko samtang nagasinako ang tanan para sa obserbasyon sang tigkalalag. Nagsaka man ang direktor sa mga bus kag naghatag sang mga pahanumdom kag safety tips sa mga driver kag mga pasahero. Sa interview sang Bombo Radyo kay Ligan, iya ginpahayag nga under control ang security measures sandig sa iya nga assessment kag nakit-an man nga may mataas ang police o kon nga mataas ang police visibility sa convergence areas. Ginmensyonar man sini ang kooperasyon sang local government units kag transport operators nga nakabulig sa mga biyahero. Nagpahanumdom ini sa mga pulis nga nakadeploy nga indi lang magpungko kundi mag-assist gid sa mga pasahero kag pati sa nagapark nga mga salakyan. Halos 4,000 ka mga uniform personnel ang iga-deploy sa bilog nga Western Visayas kadungan sang Undas, lakip na ang masobra 2,700 ka mga kapulisan.
General assessment, napakaganda. Hopefully, at the end of the celebration ng Undas, mananatili na ganito ang atmosphere. I've told them na hindi lang kayo basta dyan nakaupo. Tingnan nyo ang areas of concern nyo. Pagka marami ng tao, please facilitate yung smooth ng pasok at saka labas ng tao. Parking, maraming tao magpa-parking, pupunta sa sementeryo, facilitate mo rin yan. Dahil nga dyan magkagulo, maraming gustong mag-park, where in fact, hindi naman pala pwede.
Nabatian ang pahayag ni Police Brigadier General Josefino Ligan.